Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral na ngayon sa social media ang video ng aktres na si Anne Curtis na kung saan sinalpok siya ng alon. Nalaman ng aming team na ang nasabing video ay kuha sa family vacation ni Anne kasama ang kanyang pamilya. Makikita sa video na humiga si Anne sa buhangin samantalang ang asawa naman niyang si Erwan ang gumamit ng drone para kuhaan ng magandang view ang aktres. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay biglang sinalpok si Anne ng alon. Ipinost ang nasabing video ni Erwan sa kanyang Instagram na may nakakatuwang caption. Sabi niya, "Dyosa in her element, nature wins. P.S. If you don't hear from me in the next 24 hours, send help." Agad naman na nag-react si Anne sa nasabing post ni Erwan at sabi niya ay pinatawad niya na raw ito sa pag-upload ng nasabing video dahil natatawa din daw siya. "Director's cut at its finest. You're forgiven though because tawang-tawa me," sabi ni Anne. Anong masasabi mo sa balitang ito?